So, ayan mga person. Andito na naman si Inday. Mag-unboxing ako, guys, kasi meron na naman ako parcel. <laughs> Ito na naman. Meron akong parcel, mga person. Dumating na ang aking parcel. So, ayan. Yung simulan natin yung buhok natin. Dumating na ang aking parcel, guys. So, buksan natin. Galing sa Shein. Nag-order ko sa Shein. So, na ano na naman ako. Nabudol na naman si Inday dahil gustong gusto ko talaga to. Ayan, pasensya niyo na mga iba't ibang kulay ng aking parcel dyan. <laughs> Jacket dahil malamig ang panahon. So, marami mga bandereta si Inday sa likuran. So, ito na nga, guys. <laughs> Ayan, buksan na natin. Meron akong ano, binili. Kahit taglamig ngayon, i-prepare ko na kasi mura pa lang siya. Hindi naman siya masyadong mahal. So, ayan. Ito na nga. Ay, malaki siya. Bakit ganito? <laughs> Sobrang laki niya. Dapat pala, ang in-order ko, extra small. Yatag na lang ako ni kay Smurf. <laughs> Yatag na lang ako ni kay Jonah. Parang hindi ito makasya sa akin. Sobrang laki. Malaki siya. Mura pa siya. Tagkuan lang.
Mura ba siya o mapapamura ka sa akin talaga?
<laughs> Meron akong voucher sa likod, guys.
Kasi papunta na.
Tag ano lang siya. Tag 15 dirham. So,
Pero mas mahal pa ang ano, guys, mapapamura ka sa
mahal pa ang delivery. 25. Ayun, maganda siya. Susuotin ko siya. Ito try natin, guys. Ay, ayan. So, mamaya magta-try tayo. So, ito yun siya. So, in fairness, maganda ang tela niya shirt. So, meron akong pangbahay sa Pilipinas, guys. Na nga, meron din pa microphone ng kapatid ko. Sandali lang, guys.
Eh, ikaw, ana!
<laughs> Hindi ako.
Ikaw, gituto lang ako.
Hindi ako. Ayan na naman siya. O, papasanginlan ko niya. Ang bidobe. Narag. <laughs> Meron kami, mag-concert kami dito sa kwarto namin.
Ayan, magkanta ako.
<laughs> Ito na nga. Ayan. Ayan, many karaoke. Buksan natin. Pero hindi ko mag-haul ako, guys. Ito, try ko yung binili ko. Try ko siya. <laughs> Sobrang liit naman. Hi, like blue.
Pila rin 22.
<laughs> 22 dirhams to, guys.
Akin na nga.
Ayan. Hello, mic test. Paano ba to?
Akin na. Matapos mo na, na-unboxing mo na.
Oo, pero i-ano natin kung paano mo siya i-on.
Ko magkanta.
At yan, meron. Ito yung mic. Hello, mic test. <laughs> So, ito na siya. Ayan, ang cute. Sobrang cute. Oh, pag ganun ba yan? Ayun. K12 daw. <laughs> Sobrang cute, guys. Ayan. Ang ganda, di ba? Ang cute niya. So, ito yung ano niya, US, USD, US, USD, USB. Basta yun na yun, USB. Di ba na marunong magsalita si Inday? Uy. I-on mo daw.
Okay.
Maring manginig tayo, manginig tayo.
Akin na.
Manginig tayo. Ah, ibigay na natin sa kanya, guys, para malaman natin kung anong kaganapan ng gagawin niya. Tuturuan niya tayo. Sige, magkanta ka, dali.
Ayoko, ikuan.
Wala, hindi ka kasali dito. Wala ka na mukha dito.
Asa man kuan na ni?
Hindi ko alam. Wala man ng cartoon. Ay, wala siya card na mag-follow ko.
Wala charger ni?
Kana.
Asa man?
Ay, darong USB. Ang gubot. <laughs> Ayan, gubot sa pa-unboxing ni Inday. Mag-charge ka?
Wa man siguro ni kuan.
Wala na charge.
Ulat lang. Asan power ni?
Nagigda mo gud ni siya, guys. Rice hour mo gud na mo karon marami sa kwarto.
Wa ni charge.
Yan.
I-charge ka ng Samsung nimo.
We, charge ko walay lugar.
Ah.
Kani oh, gi-charge nimo sa imong headset oh, try daw.
Dili man na good Samsung ang charger oh. Ibta na diya. I-charge na tong Samsung. I-charge to imong Samsung na black Samsung. Samsung black na.
Oh. Kaning balak di ay?
Kana jud i oh.
Balak pati in charger?
Diya ka on.
Noon.
Wala ni charge.
Lubat din na. Lubat siya, guys. So mamaya na lang natin yun. Ayan, dito na lang. Ano na, magsusukod-sukod muna ako sa aking <laughs> pakuan, guys. Sa aking pa unboxing sa aking na-scam ako sa Shein. Shein yung guys. So nabayad ko lahat is. Oh, ayun oh, maganda siya. Ayun, dali guys.
Ayan, ang basura naman nasali. Sige, dali.
Microphone 1.
Siya Bluetooth sounds nimo pa. Ito na dira kung makatingog ba. Gwapo siya color no. Ay, ang cute. Dalaw na ko na sa Pilipinas.
Ay, birahajin.
Dalaw na Dalaw na ko na sa Pilipinas.
Ka-charge. Kasi bahala na na.
Connected.
Connected na.
I know, Jen. Naka-heard ko.
<laughs> Maminaw na tong sounds, guys, kung sa
Paminawan yung cream line, guys. Ha? Nagtanaw ko cream line.
<laughs> Cream lime smasher. Call smasher.
5-1 in the meantime. Active start by Cignal here.
Ay. Anong gipatay nimo?
Ano, patay.
Di man siguro sa power ang kwan, I mean, volume sa iPad para makusog siya.
Another chance to counter.
Mga
Mga niya yung kusog ito. <laughs> Hayaan mo muna kay masi magsusukod muna ako sa aking mga binili mga person, ha? Sige, continue na natin, Jess. Dahil lang. Suotin muna natin. Try na natin to. So, yan na nga, guys. Ayan, ito po yung blue. So, hindi siya makita. Oh, di ba? Ang sexy ni Inday.
Hello.
So, ayan. So, malaki ang tiyan ni Inday, guys. <laughs> Hayaan nyo na malaki ang tiyan. Okay na yan. So, ito na nga. Ayan. So, maputi naman na aking kilikili power. Wala naman dyan pagkaano. Ayan. Ayan siya. Natin dyan. So, ito na ang aking nabili. So, one pa lang to. So, itatry muna natin yung iba. Ayan. Ayusin natin yung camera natin eh. Para makita naman tayo.
Power off.
So, ito yung backless niya. Ayan, ito yung likod. So, ayan ang likod, guys. Ito yung likod. Oh, di ba? Ang flawless. <laughs>
Nino.
Kada ko sa kuntiyan. So, ano siya, guys.
Sinong flawless?
Mag-inani ko sa balay sa Pilipinas. <laughs> Okay ba, guys? <laughs>
Ay, si Papa nagtawag.
Sabi nga. Connect.
Connect na ako.
Ano di ba mo pakialam? Di man na balay lang na namo, balay man na nato tanan. Ano, nasa nang kuan ni? Okay na daw?
Okay na nga yung nag-istorya mo.
Okay na, ibig sabihin nagbayad na siya.
Kano sa man nag-istorya?
At gahapon gani, di ba? Gahapon mo nag-istorya, ingon ni Dingding. Oh, gabi lagi din.
Pila man? Ambot man gani.
Kailangan ako siya maistorya. Kay para madungog na ako kung nagbayad na ba siya or unsa ba. O gani. Unya, patawagan ako kay Dingding. Ingon ako sa Dingding.
Na kasi February na ngayon sa April to
Kuan pa man to.
March to April pa man.
Karon pa man tong sweldo sa katapusan sa February, March man, March, April man imong bayaran. Gani. Nagluto ko ko ano, sutanghon. Sud anak. Subak, manok na po, kay wa may lain. Butangag magic sarap. Nya, tanglad. Kami ba? Pasado na ba? Dali lang, kay hindi ka matulog, kay nag-share si Jet.
Ay. Atsulat.
Sabaw manigod. Para sigop sigop sigop.
Nagtanaw kag TV?
Unsay mo palabas kitanaw?
Sana ma-perfect ka. Gusto ko butangan na ni.
Oh, maski unsa basta lami ah.
<clears throat> Sana lamig.
Oh.
Yes. Ito na ang ating.